Ang gigigil ako ng puto.
Kain tayo guys ng... Yan, nag-share-share na kami guys sa ano. Nag-share-share na kami sa plato. Kaya mga tamad kami <laughs> maghugas. Wala, wala akong liig.
Dalawa lang yan ma!
Wala kang leeg ayun, no?
<laughs> Sabi kasi ni Kakay, ayaw niya sa liig kasi may tinula siya. Okay. Bit-bit.
Wala mo, hindi ko mabayad ana ay.
Oh, guys, oh, nabasyan <laughs> niyo ni siya. Hoy! Lo!
Ano, nakita mo sa camera na, marunong mo binura ho.
Ayaw ko dyan sa ano, huwag niyong isali ang sabaw lang sa
Oo, sige.
Bukuran niyo ako ng kanin. Iyo, iyo, iyo.
Ahak man ni uy. Tanawa ang mga kanon oh, dato taha dato.
Ay, buka na, kaya mo nga si mama magplato kay.
Diyan naman oh.
Hindi, dito na.
Kumuha ka na ng ano ma.
Ikaw lang naman kakain.
Oh, kunin mo yung ulam mo dyan. Hmm.
Kakainis ko, tutungan ko to si Martinez. Salvador pala puto. Hmm. Hmm, proof ba yan? Mali-mali mag-check ng ano putik.
Namatay na pa rin pala proof namin.
Kakainis yan. Kinumpute niya pa nga yung score ko eh. Last time, nag-computation kami ng grade two, two point two five lang yung grades ko.
Sabi mo sa kanya.
Tapos sinasabi niya, ano may naglalakad?
Hmm?
May naglakad.
Tao nga dyan. Ano.
Pag yung dalawang ka.
Hmm.
Wala pa naman si Rusty dyan.
Ano ba si?
Magkano ang labo ng camera mo, ma?
Manasan si Rusty ma?
Pumasok.
Guys, yung mga anak ko nakakita, may naglalakad daw sa amin. Ano mo nakita sinasabi may naglalakad?
Namataan ko lang pag ganun ko.
Paramdam ba?
Baka namamalikmata lang ako.
Hindi, hindi ang balik mata. Kasi wala ka namang, wala ka namang, wala ka namang kasama dito ng iba.
Sabi na lang sa trabaho.
Hindi, tatlo lang tayo dito.
Baka si Adi.
Tang ano yan? Dalawa na magiging pa ni Adi?
Tinatakot na ng sarili niya.
Sakit ang likod ko.
Kaya nga.
Parang ko yun.
Ano yan? Almusal tanghalian.
Kain. Kasama na.
Ayan.
<laughs>
Hmm.
Sabihin mo kay sir mo kay. Baka may pag naka-absent ka, ulit wala na, anang bagsak ka na.
Gusto yan siya sa ano eh. Pilimon Files. Suki na Pilimon Files yan eh.
We? Siya ba yun?
Hmm.
Siya ba yung proof na yun? Ay, puta. Napag-anuhan lagi?
Basta suki daw yan siya.
Ano sabi?
Siya mismo, kinuwento niya.
Ano, ano pakiramdam nun? Para sa kanya.
Malay ko sa kanya.
Wala yung isang anak ko guys, pumasok sa school.
Sarap ng ulam ah. Tinulang sinigang.
<laughs>
Hmm?
Tinulang sinigang.
Baka masama yan yung ginaganyan niyo.
Yeah.
Pwede yan. Sinong sabi masama yan?
Ito na kumuha lahat ng gulay eh, no?
Magluto tayo ng manok na ano, kare-kare.
Ay, di ako nakain ng kare-kare.
An- di ba yung kare-kare, ayan yung may ano, peanut butter?
Hmm, ayoko na.
Sarap yun.
Marunong ka.
Hindi ko alam. Hindi parang ang sarap tignan ng sabaw mo.
Sarap lang.
Masarap naman talaga yun. Nakakain na ako nun eh.
Kare-kare?
Hmm.
Baboy?
Baka yata yun.
Wala pa rin makakapantay sa sinigang.
May kare-kare bang baka?
Hmm.
Um, meron. Beef at saka pork pwede.
Whitey! Whitey!
Anong ano to?
Stick.
Ba't ganito yung kulay?
Ba? Nilong ko ng kape na ano yun. Kanina yung kunti lang kape ko.
Kakainis eh.
eighty-three point eight po.
Ay, hmm.
Hmm, tatakot ako.
Takot ano kinakatakot mo dyan sa ano?
Ikaw na lang ate.
Makita siya naglalakad.
Double dollar.
Hindi ah, namalikmata.
Tapos, silver.
Silver.
Ano ba, paa ng bata matanda?
Magkano?
Ha?
Ano to? Magkano?
Tres, onse. Paa ng bata matanda.
Baka pa ako yun.
Paano natin pat one eight?
Bata?
Parang, basta.
Ayoko na.
Hindi ko ma-imagine ano pa.
Basta nakaganon. Bumikang.
Saan papunta?
Kwarto niya.
Kwarto mo.
Hmm, sabi ko na ba eh. Diyan sa kwarto namin may negative kaya nagtataka ako dyan. Sa kwarto namin kasi di ba lagi sumusumpong yung anxiety ko. Sabi ko may negative.
Dito.
May negative energy talaga sa kwarto na yan.
May ano, may nakita rin ako dyan dati.
Um, diyan pagdating sa kwarto na yan talaga ang, ang ano ng ano ko dyan sa kwarto na yan. Ah, naglagay ako ng asin dyan nung nakaraan.
Na, nabuksan yung ano.
Eh, kakapiyaman na yun.
Ano?
Tuturoy niyo!
Camel?
<laughs>
Kakainis eh. Tinabsinan ako nakaraan eh.
O dahil gusto ko.
Wala nang camel.
Kakainis eh.
Kung wala, meron doon oh, sa stante.
Saan?
Sa taas ng ano, kindihan.
Ito na lahat.
twenty, kami yan? twenty to seventy thousand. Mm-hmm.
Kailan graduation ng R O T C, ate?
June four.
June twenty-two yan.
Anong mga ano ninyo dyan para sa Malacanang? Anong mga dadagdag?
Ate, manunod ako ate ah.
Malacanang, nanonood ko sa live.
Bakit hindi pwede ano, magdag chaperon? Bawal?
Hindi ko alam eh. Tatanong ko pa kay sir eh.
Ano nakita mong nakaraan sa kwarto namin? Meron na dyan.
Ano nga, yun nga yung... Ewan ko kung ako lang ba mag-isa dito nun. O ako lang yata. Nasaan ako? Nasa kusina nga ako.
Hi! <laughs> Nagulat siya oh.
Hmm.
Na ano, parang may pakiramdam ako may dumaan. Sabi ko, sino yun?
Meron talaga. Ay, tauhan.
Sinisilip-silip ko pa sa ano.
Oh, sige.
Sinisilip-silip pa sa kwarto niyo. Ang tao.
Hmm, diyan ako natatakot talaga sa kwarto ni Mama pag nakapatay yung ilaw eh. Feeling ko talaga may naglalaro. Alam, pag naghugas ako, tapos nakatalikod ako, madilim yung...
Oo nga. Talaga parang may pakira- pakiramdam mo talaga yun.
Oo, ano puta.
Ay, natatakot ako. <laughs>
Parang mga ama.
Ha?
<laughs>
Bahala. Kinikilabutan ako.
Natakot sila sa kwento nila, parang mga tanga.
Ayoko magbalik yan ha, bahala ko.
May bala ka din dyan.
Ayan guys, kasi may mga,
Nakabukas pa naman yung kwarto ni Mama.
habang nagkukwentuhan kami, meron silang napapansin sa kwarto namin.
Parang normal.
Ano Lord, wag mo na Lord, wag mo na.
Parang, parang, parang normal <laughs> expert. Ano yun? Parang normal expert.
Ha?
Mga parang normal expert. Bakit ganito ang kamera ko?
Mali ko sa'yo.
Sira na kasi yung ano, yung tempered glass.
Ganun ba yun?
Hmm.
Oo, nakapul